Ngayong araw mga bro ay meron po tayong i-review na isang ayan o, multimeter tester. Meron kasi yung pinadala dito sa atin, ayan o, tools. So i-check muna natin kung gaano kaganda to. Pero yung isa kong tropa mga bro, ganito yung gamit niya. Tuwan-tuwa siya kasi automatic pala ito. Hindi ka na mag-isip kung ano i-check mo, kung resistance, kung DC ba yan, or AC. So i-check muna natin to. So tingnan natin kung maganda ba talaga. Pero marami akong tester dito. Ayun o, meron tayong digital. Okay, matagal na po ito sa akin. Since 2015, gamit ko na po ito. Matibay ito, Sanwa. Siyempre, meron tayong analog. Di ba? So, meron tayong analog. At meron din tayong clamp. Puro po yan Sanwa kasi mahilig ako sa Sanwa. Ngayon, subukan natin to. Yan, ito yung tester na pinadala sa atin. Okay, tingnan natin kung maganda to. Ayan o. Kapag nag-order kayo, ganito yung darating, naka-box. So, hindi ko pa to binubuksan. Talagang gumawa ako ng video kasi check natin kung gumagana. At meron tayong test probe, dalawa, pula tsaka itim. Siyempre, positive, negative po yan. Tapos, ganito lang kaliit. Ayan o. Ito yung Home Tools. Ayan o, Home Tools. Yan, digital multimeter. So, 600 volts pala yung capacity nito. Ayan o. Test probe, tapos meron tong, ayan o, meron siyang manual. Ayan, basahin nyo na lang. Pag-aralan nyo kung paano siya gamitin. Okay? Tayo naman, may idea tayo konti dito sa tester. Kaya, may flashlight pa oh. So, nakabox siya, ay naka-plastic. Buksan natin. Tapos, may kasama siyang dalawang, ano ba to? Maliit na battery. Triple A yata. Ayun, triple A nga. Ayun, 1.5, yan, triple A na battery. Ayan. Oh, maliit lang, oh. <laughs> Yung tester na ginagamit ko. Uy, maganda to pang, ano, pagka nag-home service tayo, ito yung gagamitin natin. Check muna natin kung gaano kaganda to. Maliit lang, para lang, mas malaki pa yung cellphone. Tanggalin natin yung cover. Ayan. Okay. Tapos, yan. So, may Phillips screw dito. So, tanggalin natin. Kuha lang akong screw. Ayan. So, tanggalin na natin to. Check natin kung talagang legit yung sinasabi ng iba. Maganda daw to kasi automatic. Automatic siyang magre-read kung saan mo siya gagamitin. Ayan, dalawa yung battery. Dalawa rin yung lagayan ng battery. Kala ko isa lang. Dalawa pala. Yeah, kung automatic to, maganda to. Pan-check ng mga diode. Ayun, kasi meron naman dito nakalagay, oh. Ayun, oh. Pagka ganitong symbol, AC yan. Ito ohms. Ito yung meron siyang buzzer. At saka DC, yung V na may tatlong guhit sa taas. Yan po yung mga DC. O, tanggalin lang natin itong battery. Check natin kung legit nga talaga ito. Itong may dulo, positive po yan. Okay? Yan o. Kahit naman magkabaliktad to, walang problema. Uy, tumunog na oh. Auto. Tunay nga. Takpan natin. Takpan natin ha.
Tignan natin kung tunay nga itong tester na ito. Marami ng sold to eh. Kung tingnan nyo dyan sa TikTok, napakaraming sold na nito. Ayan o. Ayun, auto nga siya. Ayan, long press pala siya. Pag pinindot natin, wala. Wala, di ba? Pero pag nilong press, ayun, dun siya lalabas. Ayan, auto. Kung makikita nyo, meron siyang kamay-kamay dito. Ayan o. Gumagalaw. Automatic. Tingnan natin kung automatic. So, gamitin natin tong test probe. Ayan. Okay. Ayos to. Magagamit natin to. Baka mahilig din kayo mga bro mag-wiring. Dapat meron po kayong mga ganitong gamit. Kasi pag-check ng ano, meron cover sa gitna ito, tatanggalin niyo. Ayan. Mahilig kayo mag-DIY or mag-wirings, napakahalaga po nito. Pan-check ng mga battery, mga resistance, continuity. Ayan. Yung pula sa pula, yung itim sa itim. Okay. So, check natin kung tutunog. Ayun. <laughs> So, yung continuity, ayan o. Ayan, tumunog. Ayos, tumunog. Ngayon, subukan natin to sa AC or sa alternating current. Ayan, so meron tayo ditong, ayan, outlet. So, subukan muna natin dito sa tester natin. Okay, ayan, AC. Check natin kung ilan ang laman nito. Ito, matagal na to sa akin eh. Ayan o, so meron tayong 220 volt something, 225. Ayan. Ngayon, ito, wala naman tayong pihitan dito. Okay, so subukan natin kung legit. Okay na? Baka sumabog to. <laughs> Okay, saksak natin yung isa. Saksak natin yung isa. Ayan o. Ah, 225 ka. Ayan, 224. Parehas lang ng reading. Ayan o. 225. Aba, ayos to. Tapos meron siyang lagay kayo dito ilaw. Ayun, may ilaw siya oh. Pag pinindot to, patay. Pag pinindot to, may ilaw siya. Ulitin natin. Ayan. Ayun, 225, 20, you know, 220 volts. So, legit nga. Tama naman. Subukan natin yung DC. Yan, mga bro. So, meron tayo ditong battery. So, luma na to. Bali, pinagpalitan na natin to. Tingnan natin kung makaka-reading ba siya ng voltahe dito. Yan, gamitin natin tong ulit yung ating tester. Napakaliit niya lang, oh. So, yung pula, positive. Yung itim, negative. Ayan. So, meron tayong nare-reading dito na 8.9 volt. So, legit nga talaga ito. Kumbaga, dun sa mga hindi maalam mag-set ng tester, rekta na ito. Kumbaga, salpak lang kayo ng salpak. Wala na kayong pakialam kung ano ba yan, kung continuity, kung ohms, kung DC, at saka kung AC. So, napakalupit nga. Pero huwag kayo dito mga bro, kasi mayroon pa itong isang function. Nakita nyo itong HNCB. So, kaya nito ma-detect. Kaya niya mag-detect kung may laman ang isang wire na kuryente. So, long press lang nyo lang to. Long press natin. Ayan, pag nag-ACU, ayan. Pag lumabas na to, tingnan nyo ah. Tingnan natin dito. Ayan oh. Pagka tinutok dito yan, natunog yan.
Oo. Ay, <laughs> ganda, di ba? Ulitin natin. Ayun, oh. Ayan. Kung may tinutroubleshoot kayo na wire, halimbawa, walang supply, pwede dito sa, ito, sa mga wire na to. Ito, di ba, may laman to. Try natin dito. Ayun, oh. Oh. Kita niyo yan? Oh, dito wala yan. Pero pag tinutok natin dito, ayun. So, nadidetect niya na yung wire na yun, mayroong laman. Yun yung special dito sa tester na ito. Tapos yung flashlight sa likod, ayun, oh. Pag linong press nyo to, long press, ayun, umilaw na siya. Ayan. Ay baba, kung gabi, hindi nyo makita yung ginagawa nyo, pwede nyo ilawan. Abay, malupit nga. Legit nga, mga bro, totoo yung sabi-sabi tungkol dito sa tester na ito. Napakadali niyang gamitin, napaka-friendly, kumbaga, kahit hindi kayo maalam mag-set kasi yung mga ganito, yung mga analog, napakarami po niyan. I-check kayo yung magsiset niyan. Ayun, may DCB, ayan, may ohms, ayan, DCA. Okay, kayo magsiset niyan. Dito, ganun din. Ayan. Meron tayo ditong fluke na isa pa. At dito, ganun din. Ayan, o. Kita nyo to, may DC, AC, ohms. Dito, wala na. Saksak na lang kayo ng saksak dito. Halimbawa, mag-check kayo ng outlet, may laman, saksak nyo lang isaksak. Wala nang ano, wala na kayong i-check. Yun yung maganda dito sa tester na ito. Ayan, o. Ang liit lang pati. Ay, baka makalimutan natin yung ano. Baka makalimutan ko yung, ayan. So, meron siyang cover. Lagay natin para protection. Okay, doon sa mga gusto mag-order ng ganitong klaseng tester, napakaganda niya. So, tama-tama ito kapag nag-home service tayo. Sa mga gusto po mag-order ng ganitong klaseng tester, i-check niyo po yung yellow basket na nasa baba ng ating video para po makapag-order kayo. Ang ganda niya, promise.